Magandang hapon po sa ating lahat, guys. Hindi makalabas ng bahay si Batanguena Bisayang Vlogger gawa ng, ayan, medyo malakas po ang ulan. Ako po sana ay magtatanggal ng puso ng saging, eh, hindi ako makalabas at malakas ang ulan. Kawawa naman yung aming aso, guys, basang-basa. Hindi, ayaw sumilong dun sa kanyang silungan, nandoon nagpaulan. Hindi naman ako pwede magpaulan, guys, at mahirap na, baka ako'y mabinat. Kaya iniingatan ko rin yung aking katawan. Silong ka doon! Silong! Naku namang asong are. Silong ikaw doon, oh! Kakaawa, basang-basa, guys. Tapos yung isang aso naman namin nandoon sa isang tabihan. Ayan. Hila ka na ulan at ako'y magtatanggal ng puso ng saging. At magagahok ng aking tanim na okra. Ayan, nagbaha na din sa likodan, guys. Papunta naman yan dun sa ano, papunta dun sa agbang. Ayan, baha. Ayan po guys, magpaalam muna po ako sa inyo. Ka short video lang po ito, guys. Ay pinakita ko lang po sa inyo na umuulan kaya ako hindi ako makalabas at magtatanggal sana ako ng puso ng saging. Bye bye po. God bless po sa ating lahat.